Pero alam mo yung baril bro nang ginagamit, pulbura. Umiikot.
Oo, yung revolver. Oo, yung kulay pula.
Revolver. Pak!
Oo.
Pak! Pak! Di ba?
<laughs> Yeah.
Yun yung maganda ginagamit ko pagka bagong taon.
Yeah.
Happy New Year!
Okay.
Pak!
Oo.
Pak! Pak! Pak!
<laughs> Si Manny Pacquiao, Happy New Year!
Pak! Pak!
<laughs>
Tsaka usong-uso sa Pinas bro pagka yung, alam mo yung ano, di ba pag pumatak na yung alas 12, busina ng busina.
Oo.
Beep, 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 beep. Tsaka yung nagre-revolusyon ng mga motor.
Yung lahat na. Oo, nagre-revolusyon. Oo. Grabe yung sa ano, sa ibang lugar, yung napapanood ko sa TV, nagpapaputok ng baril eh.
Ay putang.
Kaya tinatamaan ng mga ligaw na bala eh.
Oh bro, yeah.
Mga tarantado eh. <laughs> Oo.
Tangina yun yung matindi. I think alam mo yung ginagawa nila dyan, alam ko before, let's say kasi di ba nagbabakasyon din yung mga yan.
Yeah. Mm.
Alam mo yung nilalagyan nila ng seal? Yung mga barel.
Yung parang lock, ba?
Di ko alam kung lock talaga o yung seal lang na parang tape. Hindi ko alam do.
Mm.
Kasi pero dapat pag bumalik ka sa, I guess, sa opisina, yung seal mo hindi broken.
Oo.
Which means kapag nagpaputok ka, yun nga.
Nagpaputok ka. Oh, hindi ko alam yan. Buti may ganun silang rule kasi nasa bahay ka lang eh.
Well, bro,
Biglang tatamaan ka ng bala.
tagal na nito. Eh, ibig ko sabihin, kahit na may ganung patakaran na naka-in place, meron pa rin ano, may illegal pa din na gumagawa.
Mm. Oh, may mga illegal pa rin, syempre. Yeah. Oo.
Kaya, kawawa naman, di ba?
Oo, nanonood ka lang ng TV sa bahay tapos oo, iba.
Bigla kang tatamaan, di ba? Tangina.
Grabe yun. Naswerte mo naman nun.
<laughs>
<laughs> Sa dinami-dami ng tao. Tapos nasa bahay.
<laughs> Oo, nasa bahay ka pa.
Oo. Yung ayaw mo lumabas ng bahay kasi ayaw mo maaksidente. Tapos sa bahay ka na naaksidente.
Nasa bahay ka pa nadali, ano.
<laughs> Ano nangyari?
Di ka na nga di ka nagpapaputok, ang tumama pa sa'yo, yung ligaw na bala, ano.
Yeah. <laughs>
Putang inang yan. Ano, handa niyo pag New Year?
Parehas lang din eh.
Ano ba tawag? Kasi pag Pasko, oh, yeah.
Medianoche ba? Ay, hindi. Ay ba yung tawag doon?
Kasi pag Pasko, no, pag Pasko bro, Noche Buena.
Hindi ko na maalala. Noche Buena pag Pasko, alam ko.
Tapos pagka tama ka, pagka naman bagong taon, Medianoche nga yata.
Medianoche ba?
Oo, I think so.
Oh.
Naalala ko nun pagka kami, ewan ko, paborito ni Mama niluluto. Alam mo kasi gumagawa si Mama ng parang ano yung sarili, like handmade niya na hamburger.
Oo, okay, okay. Ayun yung hindi mo makakalimutan na.
Yeah, gumagawa siya nun. Lagi yon every, like tradition yun.
Oo.
Tapos Bake Mac.
Bake Mac, yun.
Tama ka, pag Pasko may spaghetti kami, pero pagka ano naman, Bake Mac.
Yeah. Oo.
Yeah, lagi yon taon-taon.
Mm. Para parehas lang din kasi sa amin. Hindi ko alam.
Yung niluluto sa inyo.
Oo.
Sa amin yun eh. Tapos, may time pa noon, nung bata pa kami, sabihin ni Mama, matulog muna kayo kasi gigising kayo ng bagong taon.
Oo.
Sa lubong.
Yeah.
Sa inyo ba, uso nun o gising ka na lang ng dire-diretso?
Depende din kasi eh. Kasi ayun yung mga panahon na nahilig na ako sa basketball nun eh.
Yeah. So kahit bagong taon, nagbabasketball ka.
Oo, umaga pa lang.
Seryoso?
Yeah, tapos yung ang naalala ko pa nun, yung uso yung mga ano eh, dance competition eh.
Like meron din, like ano ba yun? Ginaganap yung,
Eto naalala ko lang nung bata ako kasi nauso yung 8-8, di ba? Yung 8-8, yung spaghetti.
oo. Oo, Pamela.
Tapos pag Pasko, may mga Christmas version yun eh. Di ba? Naalala mo?
Oh, yeah, oo.
Tapos yung parang yung, alam mo yung mga bata sa amin, yung parang, kasi yung uso yung sex bomb nun, yung nag-aaway sila kung sino si Rochelle.
Yeah. <laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Kasi sa dance competition, gagawin yung kanta na Sex Bomb.
Oh, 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 yung parang yung, kasi papagalingan sila mag-spaghetti, yung tapos, kasi si Rochelle yung parang leader ng ano, di ba?
Gusto nila sino si Rochelle. Oo. Yo, si Rochelle Pangilinan, di ba? Yeah.
Oh, sino bang pangalawa doon? Si Jopay?
Si Jopay ba? Ano ba si Jopay? Like part ng Sex Bomb?
Si Jopay yung parang pangalawa siya eh. Kumbaga sa Power Ranger, si Rochelle yung Red Ranger eh.
Ah.
Di ba?
Tapos, okay.
Di ba?
Kaya pala ginawa ng kanta ng mayonnaise si Jopay dahil, oo, parang pangalawang leader.
Si Jopay yung parang pangalawa siya. Pero, sikat na.
Pero ano yun? Like, di ba kasi sabi mo may palaro kayo ng Pasko. Pag bagong taon, ay di ba ano pala, oo nga, meron kayong palaro ng Pasko, meron din perya.
Yeah.
Pag bagong taon, ano namang meron sa inyo?
Parang basically the same thing din.
May peryahan din.
Kasi nandun pa rin yung perya.
Yeah.
Yeah, may, alam mo yung ano, color game?
Oh, tangina, oo.
<laughs> Masaya, masaya din yung ganun eh.
Yeah, meron sa amin din yan, yeah. Yeah. Nanalo ka naman.
Yung, oo, yung 5 pesos ko, naging 50 pesos.
Oh, di na masama.
<laughs> Tapos pagka panalo mo, uwi na, bili ka ng ano, alam mo yung hot cake.
Oh, yeah. Oh, yung hot cake.
Alala mo yun, yung hot cake?
Oh, yun yung tawag sa atin sa Pinas, hot cake.
<laughs> Sarap nun yun, tapos yung scramble.
Oo. Yung scramble na kulay pink.
Grabe, paborito. Oo, yung kulay pink, yung nalagay sa styro na ano, tapos lalagyan mo na yung kulay, yung chocolate na syrup ba yun?
Kulay pink. Tapos lalagyan, oo. Tapos lalagyan mo ng, oo.
Grabe.
Tangina, yun nga eh. Tapos, naalala ko yun.
Naalala mo yun? Yeah.
Tapos ang minsan, kasi pag nanonood ako ng liga sa amin, mga interbarangay, ganyan, madalas doon yung fishball.
Yeah. Yeah.
Di ba?
Oh, yeah. Mm.
Tsaka yan, yung ano, yung scramble. Ngayon, pinagbabawalan ako ni mama bumili ng squid ball nga kasi nga, syempre iba-iba yung tumutusok.
Oh, iba-iba, yeah.
So sabi niya, mamaya magkahepa ka.
Oh.
Sabi niya, bibili na lang ako sa palengke, ako magluluto.
Mm.
Sabi ko, ma, bakit yung luto niyo hindi kasing sarap nung kay Manong? <laughs> Sabi ko gano'n.
<laughs>
Sabi ko, mas masarap yata pag may kasamang dumi ng onte eh.
Yeah. Pero ang sarap eh, di ba?
Ang sarap talaga, bro.
Tapos yung sauce, di ba?
Yung sarsa.
Oo.
Pati yung pagkakaluto niya, iba eh.
Pagkakaluto eh.
Ang sarap.
Tsaka iba yung vibe eh, na sa streets ka eh. Street food talaga eh.
Oo. Tapos alam mo yung plastic na cup?
Mm.
Nandun yung sauce mo.
Yeah. Isasawsaw mo, di ba?
Sasawsaw mo dun. Yeah. Tapos ang soft drinks mo nasa plastic.
Oh, yeah.
Yung ganun.
Ano ba paborito mo soft drinks nun, bro?
Pepsi Blue.
Pepsi. Oh, grabe yun, yo.
May one.
Tinanggal nila yun eh, no?
Ay, nawala nga yun.
Nawala.
Naalala ko pa nun, nanghihingi ako kay mama ng 5 piso lang nun yun eh.
Yeah.
6 na piso ata. Sabi ko, ma, pengin 5 pesos, 6 pesos, bibili akong Pepsi Blue.
Yeah.
Tigilan mo ako, wag kang bumili ng soft drinks. Di ngayon, ayaw kong bigyan. Isip ako, tangina, malas ah.
Yeah.
Punta ako kila, Aling Luz. Pabili po, sabi kong ganun. Oh, sige, ano yun? Eh, malo pa ako, mga siguro 8.
Yeah. Yeah.
Pwede pong pautang ng Pepsi Blue. Sabi ko ganun.
<laughs>
<laughs> Galit na galit si mama kasi like, hindi niya ginagawa yun.
Oh.
Hindi siya nangungutang.
Oh. Oh. Grabe ka naman, boy.
Sabi ni mama, oh, saan mo nakuha yung Pepsi Blue mo?
Nangutang.
Nangutang po ako kila Aling Luz.
<laughs>
<laughs> Sabi ko ganun.
Hindi kaya paborito yung Pepsi Blue, kumukulay kasi sa dila eh.
<laughs> Yeah, makulay sa dila.
Yung pagkainom mo, titingin ka sa salamin, yung di ba pag uminom ka ng something, di ba?
Oo. <laughs> <laughs> Meron siya, oo.
Di ba? Tapos didila ka sa salamin. Uy, kulay blue yung dila mo.
Tapos, totoo.
Oo, di ba?
Tapos naalala ko yun, galit na galit si mama, sabi niya, walang hiya ka. Di ngayon, tinawag yung yaya ko, Weng, Weng, halika rito.
<laughs>
Pumunta ka kala, ano, kala Aling Luz, bayaran mo yung biniling, yung inutang na Pepsi, <laughs> yung Pepsi Blue.
Pepsi Blue.
Sabi ko nun, ah, okay, alam ko na yung kahinaan niyo. <laughs>
Nakahanap ng paraan. Dito eh, alam mo, yung nakikita ko dito, Crystal Pepsi.
Di ko alam yun.
Hindi ko nga alam yun eh.
Baka ano naman yun eh.
Yung para puting Pepsi daw.
Baka shabu yun. <laughs> Pepsi may shabu.
<laughs> Nakita ko lang din sa ano, yung parang, oh shit, ang alam ko lang Pepsi Blue ah.
<laughs> Tangina bro, sobrang sikat nun. Meron pa yung, ewan ko, alam mo yung Pepsi na parang may citrus ba? Hindi ko alam kung, basta meron ding mas, hindi ako sure, sa Pinas daw?
Fruit soda yata yung sinasabi mo, bro. Alam mo yung fruit soda? Oo, yung parang kulay, parang green siya eh. Paborito ko din yun eh.
Maari. Di ba, Sarsi, yun yung, parang ano yun eh, root beer, di ba?
Sarsi. Oh, OG. OG. Oo, wala na yatang ganun eh.
Naalala ko, paborito ng lola ko yun eh. Ng isang lola ko sa Malangit Nawa, di umuwi siya galing States.
Yeah. Yeah.
Sabi niya, tapos nag-i-insulin siya bro, ganun kalala yung diabetes niya.
<laughs> Oh, yeah.
Erwin na po, bilan mo nga Sarsi. Di ba, Lola, diabetic kayo? Sabi ko ganun.
<laughs>
Huwag ka mag-alala, meron tayo diyang maraming injection. Sabi ko. <laughs>
Ang tigas ng mukha eh, ano.
Oo, naalala ko yun, ano na siguro ako, no, second year high school.
Oo.
Eh, medyo nakakaintindi na ako.
Oo. Yeah.
Sabi ko, tangina si Lola ma. Sabi ko, nagpapabili na Sarsi.
Puta.
Huwag mong bilan ma, anong gagawin ko?
<laughs> Yeah.
Inutusan ako, alangan na masabihin ko, hindi.
Mm.
Sabi niya, meron naman daw siyang gamot dyan, may panturok siya mamaya. <laughs> Sabi niya ganun.
<laughs> Ang tigas ng mukha eh, ano.
Pero talagang ang lakas niya uminom ng Sarsi. Sabi ko ganun. Tapos, ewan ko kung naalala mo, eh, meron akong isang juice na hindi ko makakalimutan nung bata ako, Richie Orange. Kulay green yung label niya, bro. Kulay takip niya. Para siyang glass.
Mm.
Glass yung lalagyan niya, ganyan siya kataba. Tapos kulay white yung takip. Yung Richie na yun, purong orange yun. So pag hinalo mo siya, kailangan mo siyang haluan ng tubig.
Ah, concentrated siya na.
Oo, ang sarap nun, bro.
Oo.
Tapos tuwing magbe-birthday party kami ni Kuya, kasi mag-host kami ng iba, magpa-party kami sa bahay lang.
Mm.
Tapos pupunta doon yung mga bisita.
Yeah.
Yun lagi yung juice na ginagawa ni Mama.
Oh.
Richie Orange.
Zesto eh. Zesto ang naalala ko eh.
Yun, Zesto, naalala ko yun.
Oo, oh, Hindi mawawala yun, Zesto yun.
Pero ito, tsaka big.
Oh, yung big, oo.
Yung big.
Yung orange.
Oh, yeah, yung orange.
<laughs>
Naalala ko, meron pa bro. Ewan ko ah. Alam mo yung, kasi nauso to sa school eh, yung jungle siya, na, ang brand niya jungle, tas malaki. Tapos para siyang may straw. Parang ganun siya.
Hindi ko na maalala yun.
Di ko alam eh. Ang mahal nun sa school nun, naalala ko yung isang juice na yun. Ganyan siya kalaki bro. Tetra Pak din ah.
Oo, Jungle?
Tapos may jungle! Yun nga yata. Tapos, ano bro, nandito yung takip niya, kulay dilaw.
Oh, alam ko na yun. Oo, yung iniikot.
Malaki.
Oo.
Tapos magsisip ka.
Oo, mahal yun eh.
Mahal nga, di ba?
Tama.
Kaya hindi ako bumibili nun.
Oo. Mahal yun. Oo, mahal yun yo.
Naalala ko yun sa school. Sabi ko, tangin, kasi nung time na yun, kaya sabi kong mahal yung 30 pesos.
Yeah.
Yung 30 pesos ko nun, nung time na elementary ako, makakabili na ako ng sizzling plate.
Oo. Oo.
Dalawang kanin na may manok na may gravy. Tapos bibili ako ng juice.
Oh, yeah.
Kaya ibig sabihin yung ang laki ng diferensya, di ba?
Hmm.
30 pesos ko, tapos 30 pesos juice lang.
Yeah.
Pwede na akong makakain.
20 pesos lang baon ko nun eh. Pero alam mo yung Frosty?
Frosty, oo. Yung parang Slurpee.
<laughs> Oo.
Oo.
Pagkatapos maglaro.
Sa amin yun, meron bro.
<laughs>
Ano yan? Slush Puppie ang tawag sa amin.
Hindi, iba pa yung sinasabi kong Frosty yan. Sinasabi kong Frosty. Alam mo yung binabali? Frosty yung tawag sa amin doon eh.
Ah, yung para siyang ice candy, ice pop sa amin.
Oh, ice pop, yeah.
O yung nagiging dalawa, ice pop.
Oo, yeah.
Oo, yung may kulay red, may kulay orange, di ba?
Oo.
May grapes.
Oo. Sarap yun, bro.
Nabibili din sa grocery yun eh.
Oo, may ganun dito.
Hindi dito sa Pinas.
Oo, sa Pinas, oo.
Yeah, meron, di ba? Naalala ko nga, may nagbibenta pa ng ganun sa amin eh. Yung ice pop.
Yeah.
Dos, dos isa. Tapos naalala ko noon, kami nila mama, pag summer yan, ang side business, ang side hustle ni mama, ice candy.
Oh, yeah.
Ngayon, alam mo yung parang, ewan ko, di ko alam kung Kool-Aid yun, basta strawberry. Magtitimpla si mama niyan, ilalagay dun sa maliit na lalagay ng ice candy. Ngayon, kami ni kuya, kasama kami sa liga. Yung yaya namin, di magpupunta doon, sasamahan kami sa liga.
Oo.
May dala-dala siyang cooler, bro. 2 piso ice candy. Ubos lagi pag uwi.
Grabe.
So, nakakabenta doon. Tapos pagka, ano, sa bahay, nagbebenta rin kami ng yelo. Yung yelo.
Oo.
So ngayon, ang ginagawa ko, pagka hindi ako binibigyan ni mama ng barya, yelo for sale, may karton yun sa labas.
Yellow for sale. <laughs> Oh, yeah.
Pag hindi ako binibigyan ng barya, pambili ng soft drinks, kumukuha ko dun sa ano. <laughs> Kasi nakalagay lang, alam mo yung Nissin na noodle, yung cup, doon lang nilalagay yung barya, tsaka panukli.
<laughs> Tarantado. Yeah. Oo. Yung cup, yung yellow. Yeah. Oo.
Ay, tangina, okay, meron na akong mga ano, <laughs> meron na akong pambili ng ano, pambili ng soft drink.
<laughs>
Sabi ko, pagka, ano,
Sarap ng mga snacks dati, no, nung kabataan natin.
vinegar pusit.
Oh, shit, bro. OG yun yun.
Bro, that's the best, bro.
Ano pa? Chippy. Pero kasi merong dalawang chippy yun eh.
Chippy, piat.
Yung chippy na 1 pesos, tsaka yung chippy na 5 pesos. Alam mo yung sinasabi ko?
Yung 1 pesos ba, yung parang nasa maliliit na ganito?
Oo, yung maliliit.
Yeah.
Yeah.
Tsaka meron pa nun yung, alam mo yung kulay dilaw na parang lasang mais.
Oy, Tommy, bro.
Tommy!
Oh, grabe, paborito ko yun, man.
Bro, Tommy, yeah.
Yeah.
Meron pa yung isa, hindi ko maalala bro, para siyang ring. Kulay red yung ano nun eh.
Ah, cheese rings. Cheese rings. Yung nilalagay mo sa daliri mo.
Cheese rings, yeah. Yun bro, ang sarap nun. Pero ang pinaka the best nun lagi yung pag magdedivisoria si mama, papabili ako lagi niyan, vinegar pusit. Alam mo yung isang bag?
Oo, yeah.
Alam mo yung, ano, alam mo yung parang namamalat na yung dila mo na sobrang asim nung kinakain mo.
<laughs> Parang asim, oo.
Ganun, nauubos ko yung bro sa isang upuan.
Yeah.
Minsan nga pagka ano, inuulam ko pa sa kanin yun eh.
Oh.
Pero puro hangin lang yun eh.
Naabutan mo po ba yung mga parang chichirya na may laruan sa loob?
Oo, inabot ko yan. Inabot ko yan.
School bukol yata yun eh.
Basta di ko na maalala yung tight nung ano, pero tas yung plastic niya parang madaling mabutas.
<laughs> Oo.
Yeah, yun yan. Yung may parang maliliit na ano.
Oh.
Yeah, yun. Naalala ko nga na.
Talagang yung kinikita ng sari-sari store eh. Tayo yung <laughs> nagpapayaman sa kanila.
<laughs>